May kakaiba ka bang nararamdaman sa partner mo? Yung para bang nanlalamig na siya sa'yo at hindi na siya gaya ng dati na sobrang sweet sa'yo. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras at manumbalik ang sweetness ninyo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka lamang ng bote. Plastic na bote ang gagamitin, bote ng mineral o bote ng soft drinks ay pwede po. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat, kahit anong kulay na panulat. At isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay i-roll mo lamang itong papel at ilagay mo ito sa bote na inihanda mo. At dapat malinis po ang bote ang gagamitin niyo sa ritual na ito. At nang malagay mo na ang papel, hawakan mo itong bote, ilapit ito sa baba mo, mag-focus ka, mag-concentrate, at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Kung gusto mo ay pwede mong dagdagan ang hiling, wala pong problema. At dapat po ang pagbulong ng spell ay ilapit nyo po ang bunganga ng bote sa bunganga nyo. At itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw kung gusto nyo sa kahit na anong oras. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.